Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay isang suspense thriller movie na may pamagat na The Loved Ones. Nagsimula ang kwento sa pagpapakita kay Brent, isang binatilyong nagmamaneho kasama ang kanyang ama na si Dan gamit ang lumang kotse nila. Ilang sandali pa, naglabas si Dan ng sigarilyo at nagsindi, bagay na hindi ikinatuwa ni Brent. Sa mga oras na yon, nagbibiruan silang mag-ama tungkol sa kalagayan ng sasakyan at sa pagkakaiba ng kanilang hilig sa musika. Dahil sa pagkadistract sa ginagawa ng kanyang ama, hindi agad napansin ni Brent ang taong nakatayo sa gitna ng kalsada hanggang sa tawagin ng ama ang kanyang atensyon. Sa huling sandali, nailagan naman ni Brent ang estranghero, ngunit bumangga naman ang kotse sa isang puno na agad namang ikinamatay ni Dan. Pagkalipas ng anim na buwan, makikita si Brent sa paaralan, nakikipagkwentuhan sa kanyang matalik na kaibigan na si Jamie. Pinag-uusapan nila ang mga plano nila para sa prom at binigyan pa ni Jamie si Brent ng proteksyon upang mag-enjoy sa gabing iyon. Napatigil sila nang dumating si Mia, kaklase nilang certified emo. Ngunit hindi man lang sila pinansin ng babae. Titig na titig si Jamie sa kanya, na halatang halata ang pagkahumaling. Pag-alis ni Mia, tinulak ni Brent si Jamie para sundan ito. Ilang segundo lang, bumalik si Jamie dala ang masayang balita dahil tinanggap ni Mia ang imbitasyon para sa prom. Pagkatapos, dumating naman si Lola, kaklase nila na mahiyain at inosenteng dalaga. Tinanong nito si Brent kung maaari siyang makasama sa prom. Magalang namang tinanggihan ni Brent ang alok ni Lola dahil kadate niya na si Holly, ang kanyang kasintahan. Hindi naman nag-react si Lola, ngunit malinaw na hindi ito natuwa sa natanggap niyang sagot. Pagkatapos ng klase, lumabas si Brent ng paaralan upang salubungin si Holly sa may pintuan. Inalok siya nito na ihatid dahil sa wakas ay pumasa na ito sa kanyang driving test. Tinokso ni Brent si Holly na hulaan kung sino ang nag-imbita sa kanya sa prom, ngunit hindi niya agad sinabi ang sagot. Habang nag-uusap sila sa loob ng kotse ni Holly, nauwi ito sa paglalambingan. Paulit-ulit na tinatanong ni Holly kung sino ang nag-imbita sa kanya, ngunit hindi pa rin sumasagot si Brent, maliban na lang kung may kapalit. Nang hubarin ni Holly ang kanyang pangitaas, makikita ang peklat sa katawan ni Brent at ang razor blade na nakasabit na kwintas niya. Lumalabas na ang paghihiwa at paninigarilyo ang naging paraan ni Brent upang makayanan ng trauma at pagkagilty dahil sa pagkamatay ng kanyang ama. Sa mga oras na yon, naging mas mainit ang kanilang sandali. Hindi nila napansin na naroon pala si Lola sa labas ng kotse at palihim na nanonood sa kanila sa bintana. Halatang hindi nagustuhan ang kanyang nakikita.
Makalipas ang ilang oras, matapos nilang magbembangan, inihatid ni Holly si Brent pauwi. Tinanong niya kung dapat niya bang sunduin ito para sa prom dahil hindi pa alam ng ina ni Brent na may driver's license na siya. Dahil sensitibong paksa ang mga kotse para kay Brent at sa kanyang pamilya, ngunit nangako siya na ipapaliwanag niya ito sa kanyang ina. Hindi niya sinagot ang I love you ni Holly, ngunit bago siya bumaba ng kotse ay sinabi niya kung sino ang nag-imbita sa kanya kanina. Walang iba kundi si Lola.
Lola Stone.
Pagkaalis ni Holly, pumasok si Brent sa bahay at dumiretso sa kanyang silid kung saan siya ay nagsusulat sa dilim habang nakikinig ng heavy metal music. Pinuntahan siya ng kanyang ina na si Carla at pinahayag ang kanyang hindi pagsang-ayon nang malaman na si Holly ang maghahatid kay Brent sa prom. Sa paraan ng pagkakasabi ni Carla, nararamdaman ni Brent na sinisisi siya ng kanyang ina sa pagkamatay ng kanyang ama. Dahil sa galit at pagkadismaya sa kanilang pag-uusap, umalis si Brent ng bahay kasama ang kanyang aso. Nakikinig siya ng heavy metal habang mahigpit na hinahawakan ng kwintas na may nakasabit na blade hanggang sa masaktan ang kanyang palad. Samantala, si Holly ay makikitang naghahanda na para sa kanilang prom habang si Brent naman ay nagtungo sa isang mabatong liblib na lugar kung saan umakyat siya sa isang bangin at tila hinahanap ang kilig ng panganib. Pagdating sa tuktok, nagsindi siya ng sigarilyo habang nakikinig sa musika, dahilan upang hindi niya marinig ang malakas na tahol ng kanyang aso na tila may nakita. Samantala, sinubukan siyang tawagan ng kanyang ina, ngunit hindi niya ito pinansin kasabay ng paglapit ng isang misteryosong tao sa kanyang likuran at biglang tinakpan ang kanyang mukha ng basahang may gamot na pampatulog. Sinubukan naman ni Brent na lumaban, ngunit wala siyang nagawa. Sa gitna ng kanilang paghahatakan, natadyakan ang kanyang cellphone palayo. Pagkatapos, isinakay ng estranghero ang walang malay na si Brent sa kanyang truck at tuluyang dinala kung saan. Samantala sa bayan, sinundo na ni Jamie si Mia sa kanilang bahay. Halatang hindi ito masaya sa ideya ng pagpunta sa prom at lalo pa siyang nairita nang pilitin ng kanyang mga magulang, lalo na ang kanyang ama na isang pulis na maghintay saglit para makuhanan sila ng litrato bago umalis. Sa kabilang banda, dumating naman si Holly sa bahay ni Brent, puno ng saya at excitement. Ngunit sinalubong siya ni Carla na kagagaling lamang sa bangin at balisang hinahanap ang anak. Tinanong ni Carla kung nakita niya si Brent, ngunit sinabi niya na hindi pa sila nagkikita.
Sa ibang eksena, papunta na sina Jamie at Mia sa prom habang patuloy naman sina Holly at Carla sa pagtawag kay Brent, ngunit walang sumasagot. Sa wakas, nakakuha sila ng palatandaan nang makarinig sila ng mahina at malungkot na alulong sa labas. Bumalik ang aso ni Brent, duguan ito at sugatan. Dahil dito, tinawagan ni Carla si Ginoong Valentine, ang ama ni Mia na isang pulis, upang ipaalam ang nangyari. Sa una, hindi ito pinansin ni Mister Valentine dahil madalas namang mawala si Brent ng ilang oras lamang. Nagbago naman ang isip ni Mister Valentine at naging seryoso sa sitwasyon nang sabihin ni Carla na nasaksak ang kanilang aso. Ang aso ngayon ay nasa loob ng kotse ni Holly at nagmaneho papunta sa veterinaryo. Ngunit huminto si Holly nang mapansin niya na wala ng buhay ang aso bago pa man sila makarating sa klinik. Samantala, nakapasok na sila Jamie at Mia sa school grounds. Bagaman halatang hindi maganda ang pakiramdam ni Mia na tila wala sa mood dahil may bumabagabag sa kanya. Pagkatapos, makikita naman ang truck na dumukot kay Brent. Huminto ito sa gitna ng kalsada para pulutin ang bangkay ng aso bago ipagpatuloy ang biyahe papunta sa isang bahay na nasa gitna ng kabayanan. Pag-angat ng trunk cover, makikilala ang mga taong dumukot kay Brent. Ito ay si Lola at ang kanyang ama na si Eric. Nag-aalala si Lola na baka patay na si Brent, ngunit chinek ni Eric ang pulso nito at sinabing buhay pa siya. Sa tuwa, yumuko si Lola sa ibabaw ni Brent at idinikit ang kanyang tenga sa dibdib nito. Pinakinggan ang tibok ng puso at nagpapakita na sobrang obsessed ni Lola kay Brent. Pagkatapos, binuhat nila si Brent papasok ng bahay. Dumiretso naman si Lola sa kanyang silid, isang nakakakilabot at nakakapanindig balahibong kwarto. Idinagdag niya sa kanyang scrapbook ang larawan ni Brent na tila bahagi na siya ng kanyang koleksyon ng mga espesyal na lalaki. Habang abala si Lola sa kanyang scrapbook, pumasok ang kanyang ama, si Eric, dala ang isang regalo, isang pink na bestida at pares ng sapatos na babagay dito. Balak na sanang lumabas ni Eric habang nagbibihis ang anak. Ngunit pinilit siya ni Lola na manatili. Gusto raw nitong ipakita kung maganda ba siya. Habang nagbibihis si Lola, hindi maiwasang tumingin ni Eric sa kanya sa paraang labis na hindi naaangkop para sa isang ama. Pagkatapos magbihis, lumipat sila sa dining room kung saan nagising na si Brent at napagtanto na nasa isang kakaibang bahay siya. Pinalamutian ito na para bang gaganapin ang isang prom, ngunit may nakakatakot na pakiramdam. Si Brent ay makikitang nakasuot ng suit at nakagapos sa isang upuan sa harap ng mesa kung saan may tatlong taong nakaupo rin, si Lola, si Eric at isang babae na may bilugang peklat sa noo na tinatawag ni Lola na Bright Eyes. Si Bright Eyes ay tila wala sa sarili, parang nasa ulap o wala ng kamalayan sa paligid.
Tumayo si Eric, hinawakan si Brent at ibinigay kay Lola ang injection upang turukan ito ng bleach sa lalamunan, layuning sirain ang kanyang mga vocal cords para hindi na ito makasigaw. Habang ginagawa nila ito, nagtawanan ang mag-ama habang pinapahirapan ang lalaki. Pagkatapos, umupo si Lola sa kandungan ni Brent at nagpa-picture kay Eric. Kinuhanan naman sila nito. Pagkatapos ay hiniling ni Eric na kuhanan pa sila ng isang litrato kasama naman si Bright Eyes. Hindi natuwa si Lola sa ideya pero pumayag din. Kinaladkad ni Eric si Bright Eyes at pinaupo sa kandungan ni Brent. Ngunit nagsisigaw ito nang hilahin ni Lola ang buhok niya para sa litrato. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay maaari ba akong makahingi ng like? Simpleng bagay lang yan pero napakalaking tulong sa akin yan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel ay pasubscribe naman po. Maraming salamat. Samantala sa paaralan, nasa loob pa rin ng kotse sina Jamie at Mia, umiinom at naninigarilyo habang nakikinig ng heavy metal music at hindi pa rin sila pumapasok sa prom party. Sa kabilang banda, makikita muli natin ang bahay ni Lola kung saan harapang kumakain ng manok sina Lola at ang amang si Eric habang si Brent naman ay lihim na niluluwagan ang tali sa kanyang mga kamay. Samantala, si Bright Eyes ay tulala lamang, nakatitig sa kawalan at tila wala na talagang malay sa paligid. Habang kumakain, nakakita si Lola ng wishbone sa kanyang manok at iniabot ito sa kanyang ama para sabay silang humiling. Ngunit hinila ito ni Eric at nangako naman siya na para kay Lola ang kanyang wish, ngunit hindi ito natuwa. Ilang sandali pa, tinanong naman ni Lola sa kanyang ama kung sino ang mas maganda sa kanila, siya o si Bright Eyes. Nabigla si Eric at sinubukang iwasan ang tanong kaya sinabi nito na pareho silang maganda. Ngunit lalo lang itong ikinagalit ni Lola. Sa sobrang inis, marahas nitong isinubo ang manok at gatas kay Bright Eyes. Nang mapansin nito na pinapanood siya ni Brent ay ginawa niya rin ito sa kanya gamit ang baby talk na parang inaalagaan niya ang isang sanggol.
Is it finger licking good?
Ngunit ayaw ibuka ni Brent ang kanyang bibig kaya tumayo si Eric at kumuha ng martilyo at inilagay ito sa mesa bilang pagbabanta.
Yes. Finger licking.
Nang makita ito ni Brent, napilitan itong tumango bilang sagot sa tanong ni Lola. Pagkatapos, nagsabi si Brent na gusto niyang magbanyo. Sinagot siya ni Lola na pupwede lang kung didilaan niya muna ang daliri nito. Sa takot, sumunod si Brent at habang ginagawa niya ito ay halatang labis na nasisiyahan si Lola.
Dahil dito, nagselos ang ama niyang si Eric at pinahinto sila sa kanilang ginagawa. At dahil kailangan pa rin umihi ni Brent, ngunit imbis na dalhin siya sa banyo, uminom muna ng isang baso ng gatas si Lola at pagkatapos ay itinapat ito sa zipper ni Brent upang doon siya umihi. Isang nakakakilabot at lubhang nakakahiyang eksena na nagpapakita ng kabaliwan ni Lola at ng karumihan ng kanilang sitwasyon. Nang hindi pa rin makaihi si Brent, muling pinagbantaan siya ni Eric sa hinalang nagsisinungaling lang ito. Sinabi ni Lola na dapat makaihi siya bago makabilang ng sampu, kung hindi ay ipapako siya ng kanyang ama sa upuan gamit ang martilyong ginamit din sa aso ni Brent. Sa bilang na siyam, nagawa rin ni Brent ang ipinapagawa nila, isang eksenang puno ng takot at kahihiyan. Ngunit nang lumapit si Lola at binantaan siya na puputulin ng kanyang ari, sinipa siya ni Brent dahilan upang matumba ito at sa wakas ay napalaya niya ang kanyang mga kamay sa tali. Dahil nakagapos pa rin ang kanyang mga binti, tumalon siya palabas ng bahay at nagtago sa ilalim ng truck ni Eric, kung saan ginamit niya ang blade mula sa kanyang kwintas upang putulin ang natitirang tali. Paglabas ni Eric ng bahay at hindi makita si Brent, sumakay ito sa truck upang habulin siya. Ngunit nang paandarin na nito ang makina, mabilis na gumulong palayo si Brent at inakalang ligtas na siya. Subalit biglang umatras si Eric at tumama agad ang liwanag ng ilaw ng truck kay Brent na muling natuklasan ang kanyang kinaroroonan. Tumakbo si Brent at umakyat sa isang puno habang sinusundan siya ni Eric na kalaunan ay binangga pa ang truck sa puno. Umikot-ikot si Eric sa paligid ng puno, hindi niya alam ang susunod na gagawin hanggang sa dumating si Lola na may dalang flashlight na tumulong upang matunton nila si Brent sa mga sanga. Sabay nilang binato si Brent ng mga bato, tumatawa at malinaw na nag-e-enjoy sa pananakit sa kanya hanggang sa tuluyang mahulog si Brent, unang tumama sa truck at pagkatapos ay lumagapak ng malakas sa lupa. Dinala ng mag-ama si Brent pabalik sa bahay kung saan muli siyang iginapo sa isang upuan. Bilang parusa sa pagsipa ni Brent kay Lola, itinuhog ni Eric ang isang kutsilyo sa mga paa ni Brent gamit ang martilyo, dahilan upang mapasigaw ito sa sobrang sakit. Sa una, pinapanood lang ni Lola ang ginagawa ng kanyang ama, ngunit maya-maya ay umupo siya sa kandungan ni Brent at hinihiling dito na umiyak. Ngunit hindi siya umiyak, kaya lalong nainis at nagalit si Lola. Samantala, sa ibang eksena, patuloy pa rin sa investigasyon si Ginoong Valentine. Sa bangin, natagpuan niya ang telepono at music player ni Brent at dinala niya pabalik ito kina Carla at Holly na balisang naghihintay sa bahay. Habang nag-uusap sila, ipinagtapat ni Carla na iniisip ni Brent na sinisisi niya ito sa aksidente, ngunit itinanggi niyang ganoon ang nararamdaman niya. Hindi niya kailanman sinisi ang anak sa pagkamatay ng ama nito.
Samantala, balik kay Brent na nakaupo sa pagitan nina Eric at Lola habang pinapakita sa kanya ang nakakatakot nitong scrapbook. Hindi ito ordinaryong photo album. Puno ito ng mga larawan ng mga lalaki na dinukot at pinahirapan nila Lola at Eric sa kanilang mga peking prom sa paglipas ng mga taon. Habang binubuklat ni Brent ang mga pahina, isang larawan ang pumukaw sa kanyang pansin. Isang binatang nagngangalang Timmy Valentine ang tanging nakatakas sa kanilang mga biktima. Bigla niyang nakilala ito. Ito ang lalaking nakatayo sa gitna ng kalsada noong araw ng aksidente na pumatay sa kanyang ama. Bumalot kay Brent ang matinding galit at puot. Ngayon, alam na niya ang katotohanan. Ang lahat ng nangyari ay kasalanan nina Eric at Lola. Pagkatapos, sinabi ni Lola sa kanyang ama na handa na siyang mag-drawing muli. Sa ibang eksena, makikita sina Jamie at Mia na nasa loob pa rin ng kotse habang umiinom ng alak at naninigarilyo. Samantala, makikita naman ang resulta ng drawing ni Lola. Gamit ang tinidor, iniukit niya ang kanilang mga inisyal sa tapat ng puso sa dibdib ni Brent. Parehong nagtawanan ang mag-ama habang binubudburan nila ng asin ang sugat nito na naging dahilan upang mapasigaw at magpupumiglas si Brent sa matinding sakit na tila isang laro ang pagpapahirap sa kanya. Habang pinapahirapan si Brent, naghihintay pa rin sa bahay si Carla, umaasang makakatanggap ng balita tungkol sa anak. Si Holly naman, habang naglilibot sa bahay, ay natagpuan niya ang card na inihanda ni Brent para sa kanya. Ang mga salitang I love you na hindi pa niya nasasabi bago pa siya mawala. Sa paaralan, nagpasya rin sa wakas sina Jamie at Mia na lumabas ng kotse kahit na halos hindi makalakad si Mia at halatang masama ang pakiramdam. Samantala, sa peking prom ni Lola, oras na para sa koronasyon. Siyempre, siya ang prom queen at itinanghal nila na hari si Brent. Isinuot nila ang mga koronang papel at kinuhanan pa ng litrato ang royal couple. Sa ibang eksena, makikitang sumasayaw ng mabagal sina Mia at Jamie at tila walang pakialam sa mga nakapaligid. Ngunit nagiging mapang-ahas si Mia. Sinimulan niyang haplusin ang ibaba ni Jamie habang sila'y sumasayaw. Napatingin naman sa kanila ang mga estudyante sa paligid. Ang ilan ay nagbubulungan at may mga nagtatakang nakatitig. Hindi nagtagal, napansin sila ng isang guro na agad na lumapit at pinatigil ang musika. Sabay na itinaboy ang dalawa palabas ng gymnasium. Nagtatawanan at magkaakbay silang lumabas ng school ground. Samantala, nagpatugtog si Lola ng musika para sumayaw sila ni Brent habang binubudburan sila ni Eric ng kumikislap na glitters na para bang isang masayang seremonya. Ngunit sa katunayan ay isang nakakakilabot na ritual ng kabaliwan.
Ipinahayag ni Lola na ang kantang iyon ang gusto niyang tugtugin sa araw ng kanyang kasal kapag natagpuan niya na ang kanyang prinsipe. Ngunit sinabi ni Brent na hindi siya ang prinsipe nito na ikinagalit naman ni Lola, kaya't ang ama na lamang nito ang inaya niyang sumayaw. Habang nagsasayaw ang mag-ama, sinabi ni Lola kay Eric na siya ang kanyang tunay na prinsipe at walang sino man ang makakapantay o makakapalit sa kanya. Pumikit si Lola at dahan-dahang lumapit para halikan ang kanyang ama. Sandaling nag-atubili si Eric, tila nahihirapan sa kabaliwang ipinapakita ng anak. Ngunit nang tuluyan siyang sumuko at lumapit upang halikan ito, naputol ang sandali nang gumawa ng ingay si Brent. Napansin niya ang kanyang kwintas sa upuan at sa desperasyon, sinadya niyang upuan ito upang maitago at dahil dito ay may pag-asa pa siyang lumaban kahit halos wala ng pag-asa. Pagkatapos, lumipat ang eksena kay Holly, nakausap si Mister Valentine. Ipinangako ng pulis na may ipinadala na siyang search team at agad siyang magpapadala ng balita kung may makikita sila. Pagbalik ni Holly sa kwarto ni Brent, sinubukan niyang tawagan ang kanyang ina, ngunit hindi ito makontak dahil gabi na. Doon, tuluyan siyang bumigay at umiyak habang nadudurog ang puso sa pag-aalala niya para kay Brent. Samantala, sa bahay ni Lola, nakita ni Brent habang pinuputol ni Eric ang ulo ng patay na hayop na pinulot nila kanina sa kalsada. Ibinigay ni Eric ang katawan kay Lola bago kumuha ng timba sa tubig. Bago kumuha ng timba ng tubig. Habang ng mga sandaling iyon ay pilit na pinuputol ni Brent ang lubid gamit ang kanyang blade. Pumunta ang mag-ama sa sala at iniusog ang karpet na nagbunyag ng isang lihim na pinto sa sahig. Pagbukas nila nito, sumambulat ang nakakarinding sigaw at kaluskos mula sa anumang mga nilalang na nasa ilalim. Ibinaba ni Eric ang bangkay ng hayop at ibinuhos ang tubig sa mga ito, tila isang ritual ng pagpapakain sa mga nakakulong na nilalang sa ilalim ng bahay. Samantala, balik sa school grounds, palabas na ng paaralan ng guro nang madaanan ang sasakyan nila Jimmy at Mia. Sa sandaling iyon, nahuli niya na nagtatalik ang mga ito sa loob ng kotse. Pagkatapos ay muli silang pinalayas nito sa loob mismo ng school ground. Balik ang eksena kay Eric. Iniabot nito kay Lola ang kanyang electric drill upang ito mismo ang bumutas sa ulo ni Brent. Dalawang beses niya itong ginawa, saka nila sinimulang buhusan ng mainit na tubig ang butas. Dito, ipinakita ang tunay na nangyari kay Bright Eyes, isang surgical procedure sa utak na tinatawag na lobotomy na ngayon ay itinuturing na brutal at hindi etikal na operasyon. Layunin nito na patahimikin o kontrolin ang marahas o di mapigilang asal ng pasyente.
Sa kabutihang palad, bago pa man nila matapos ang proseso, nagawa ni Brent na maputol ang tali sa kanyang kamay. Agad niyang itinulak palayo sina Lola at Eric, saka sinunggaban ang drill na nahulog upang putulin naman ang tali sa kanyang mga paa. Pagkatapos, kinuha niya ang kutsilyong nakatusok sa kanyang paa at ginamit ito upang paulit-ulit na saksakin si Eric. Galit na galit na sumugod si Lola kay Brent, ngunit nagawa niya ring ihagis ito palayo sa kanya. Bago muling hinabol si Eric, itinulak niya ito pababa sa hukay at nakita kung paano ito pinagpiestahan ng mga nilalang na naroon. Doon niya nalaman na ang lahat ng mga naging biktima nila ay nilobotomized din o ginawan din ng operasyon na tulad ng ginagawa sa kanya. Habang nakatitig si Brent sa nakakasuklam na tanawin, biglang lumapit si Lola mula sa likuran at itinulak din siya pababa ng hukay. Lalong naggitngit si Lola nang mapagtanto na hindi na niya maililigtas ang kanyang ama, kaya nagsimula siyang maghagis ng mga bagay sa loob ng hukay bago tuluyang isinara. Ilan sa mga bagay na nakita ni Brent ay ang flashlight at martilyo na ginamit niya para ipagtanggol ang sarili laban sa mga biktima hanggang sa siya na lang ang natirang buhay sa hukay. Samantala sa bayan, inihatid ni J B ang pagod na pagod na si Mia pauwi sa kanilang bahay. Pilit na hindi nagpapakita ng anumang kahinahinala o alanganing kilos sa harap ng ama nito. Pumasok si Mister Valentine sa bahay upang tignan si Mia na umiiyak sa kanyang kwarto. Nagtatanong kung bakit hindi pa rin natatagpuan ang tinutukoy nitong tao. Pagbalik ni Mister Valentine sa kanilang silid, sinabi niya sa asawa na kalmado na si Mia habang nakatitig sa isang litrato sa tabi ng kama. Ang litrato ay walang iba kundi si Timmy Valentine, ang biktima na nakatakas noon, ang anak ni Mister Valentine at kapatid ni Mia na hinahanap nito. Balik sa bahay ni Lola, pumasok ito sa kwarto ni Bright Eyes, kinuha ang unan at tinakpan ang mukha nito upang patayin. Malalaman na ang babae ay walang iba kundi ang kanyang sariling ina. Samantala, na mga sandaling iyon, habang nakahiga si Holly sa kama ni Brent, naalala niya na nabanggit nito ang tungkol sa imbitasyon ni Lola sa prom na tinanggihan nito. Dahil dito, agad niyang tinawagan si Mister Valentine upang ipaalam dito. Mabilis namang sumakay si Mister Valentine sa kanyang sasakyan at nagtungo sa bahay ni na Lola. Pagdating niya roon, nakita niya na may dugo sa sahig mula sa bintana, kaya agad niyang pinasok ang bahay. Nasundan niya ang tunog ng mga butong ibinabato ni Brent sa pinto ng hukay, dahilan para matagpuan niya ito. Ngunit bago pa man niya matulungan si Brent, biglang lumitaw si Lola sa likuran. Pinukpok siya sa ulo at itinulak pababa sa hukay gaya ng ginawa nito kay Brent.
Sinubukan namang barilin ito ni Brent gamit ang baril ng pulis, ngunit mabilis na nakaatras ito. Saka biglang dinampot ang kutsilyo at kwintas ni Brent na agad niyang isinapit sa sarili niyang leeg. Bago umalis ng bahay, sinabi niya kay Brent na hahanapin niya sina Carla at Holly para saktan gaya ng pananakit ni Brent sa kanya at sa kanyang ama. Pagsapit ng umaga, nasa hukay pa rin si Brent. Habang pinagmamasdan niya ang mga tumpok ng mga buto, nakaisip siya ng paraan. Samantala, makikita na naglalakad si Lola sa kalsada, nakayapak, hawak ang sapatos at scrapbook sa isang kamay at kutsilyo sa kabila. Nang makita niya ang paparating na sasakyan sa di kalayuan, agad niyang napagtanto na si Holly iyon. Inihagis ni Lola ang scrapbook sa kotse ni Holly para mapahinto ito, saka siya biglang sumugod upang atakihin si Holly. Habang nag-aaway ang dalawang babae, ginagawa naman ni Brent ang isang tumpok ng mga buto na magagamit niya paakyat palabas ng hukay. Pagkatapos niyang makalabas sa hukay, agad niyang sinakyan ang sasakyan ng pulis na ginamit ni Mister Valentine at nagmaneho ng sobrang bilis. Ilang sandali lang, nakarating siya sa lugar kung saan hinahabol ni Lola si Holly. Agad niyang nakilala ang nobya, kaya umiwas siya at hindi sinasadyang nabangga si Lola. Pagkapreno niya ng sasakyan, agad na sumakay si Holly at napaiyak nang mapagtantong si Brent ang nagmamaneho. Hindi ito makapaniwala sa kanyang itsura. Sandali silang nagyakap at nagkaroon ng pagkakataong muling magkasama. Ngunit naputol ito nang marinig nila ang daing ni Lola. Gumagapang ito sa kalsada sa likuran nila. Hawak pa rin ang kutsilyo at determinado pa rin maghiganti. Nang makita ito ni Brent, nagkatinginan sila ni Holly at hindi na siya nag-atubili pa. Pinaandar niya muli ang sasakyan upang tapusin na si Lola. Sa mabagal na paglipas ng sandali, napanood ni Lola ang sarili niyang katapusan na dumarating sa kanya. Sa wakas, matapos ang lahat ng panganib at karahasan, bumalik si Brent sa kanilang bahay. Doon, muling nagkita at mahigpit na nagyakapan sina Brent, Holly at ang kanyang ina. Ang moral lesson ng kwentong ito ay alam ko na kung saan dapat ikulong ang mga politikong buhaya, doon sa hukay na ginawa ni Lola at doon ay magsama-sama sila. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgnusProject. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.